Okay guys, maayong adlaw. Bising-busy na tayo guys dahil sunod-sunod na ang ulan. Maglilinis tayo dahil para may pagtataniman tayo ng mga gulay. Okay guys, ito na. Ready na yung pagtataniman natin ng gulay ng mga kangkong, kamuti top, ulugbati, o kung ano mang pwede natin itanim dito guys. Galing pa tayo sa duty, pag uwi, ito na yung ginagawa natin. Street tayo kagabi guys, wala pa tayong tulog. Dahil medyo maaga pa naman, alas 7 pa. Medyo pait-pait na ang mata ko guys ah. Pag tinamaan sa pawis, pag natuluan ng pawis ang iyong mata, mapait. Dahil wala pa tayong tulog guys, galing tayo sa duty, street tayo kagabi. Kaya medyo mapait-pait yung mata pag natuluan ng pawis. Pero okay lang guys, tiyaga lang tayo. Gustuhin man natin magpahinga.
Hoy!
Ang problema na mayroon tayong obligasyon nga pinapakain. May pinapaaral, kailangan talaga kumayod tayo ng double kayod.
Nag-play na ni?
Talagang sanay na sanay ako nito guys dahil nung nag-aral pa lang ako nito ng high school, ito na yung trabaho ko, mangguna sa tubhan. Kaya nga di na ako manibago sa ganitong trabaho. Probinsyano tayo. Okay, maraming salamat guys sa panonood sa aking Facebook page, Immortal Vlog.